Paano nga po ba natin malalaman kung nagamit po yung ating A R C sa pagkuha ng phone or sa pagkuha ng phone line? So yan po yung sasagutin natin sa video na, natin today. Pero bago po natin yan sagutin, shout out po muna natin yung masugid nating follower na si Kabayan Albel Garcia Lumanog. Maraming salamat po. Paano nga ba natin malalaman kung may gumamit po ng A R C natin o no, ng information natin sa pag-open ng phone line, mga linya ng phone, or kaya may kumuha ng phone o may kumuha ng internet o may kumuha ng cellphone under sa pangalan natin? Meron pong ganyan na nangyayari dito sa South Korea. So, yung po yung malalaman ninyo kung paano ba natin yan mache-check. Actually, mache-check nyo po yan sa pag-login lamang sa isang website dito sa South Korea. Ito po yung website niya, w w w dot m safer dot o r dot k r. Magla-login po kayo dyan. Kaya lang hindi po pa pwedeng mag-login dyan gamit yung inyong mobile phone. Kailangan nyo pong mag-login gamit po yung computer or kaya laptop lamang. Sa pag-login po dyan, ang isa po sa mga hinihingi ay yung inyong Gongin Injungso o yung tinatawag nila na bank certificate. Kailangan po yung bank certificate ninyo o yung Gongin Injungso po ninyo, nakasave po yan dapat sa U S B para makapag-login po kayo dyan sa website. Kapag nag-login po kayo dyan sa website, lalabas po dyan lahat ng mga internet, uh, mobile phone, uh, yung linya ng phone na nakapangalan sa inyo. Pagkatapos, uh, maaari na po kayong magreklamo at ipakat po yung mga line na yan.